Hi! Itong request na to. Nakanta ay para sa mga balo. Sige na. Ay, ikaw na. Ano kantahin? Ito si Babes, balo. Ito si Beth, balo rin. Okay. Ikaw, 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 di ako marunong. Dali na. Huling, ito ko maganda. Iba pa, pag ako pili. Dali na, guys. 10 minutes.
Ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ng pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang aking nakaraan.
Oh, tuloy. Dali na, 10 minutes eh. Yes, mga kapaksiw.
Kitang naaalala. Wala nang tayo'y hindi nagkita.
Dali na ba?
Kasi may tugtog na sinusundan.
Ay, ay, mo,
Ulitin namin. Gustuhin namin maganda. Sige, sa'yo.
Lagi na lang nakikita. Maging sa Ay, sarap niya. Ay, dali, dali, dali.
Ano ba yun?
Ang selos na lang kantahin.
Ay,
Hindi, tama yun.
Akin na, ano yun namin yung
Ang huling buhay na lang. Hindi. Oh.
Lapit ay kunti, layo-layo pa na.
Sige, ulitin, ulitin, ulitin. <laughs> Okay guys, mga kapaksiw, andito yung mga balo, magkakanta.
Ay na.
Ito, handog namin sa sarili namin, mga kapaksiw. Sige.
Wala pa. Ayan, nagulat na lang ako, wala na yung itlog ko.
Alis ka dyan.
Mamaya, pag ano, mga kapaksiw, wala na yung itlog ko.
Mga kapaksiw, ito yung mga bigo sa pag-ibig ko.
Tunay na nagmamahal na di napag-alisan at wagas na totoo. Ito ay iingatan ko.
Puso ko ay di magbabago. Nag-iisa na lang ako. Ayoko na ng magmahal, pagkat lagi na lang iniiwanan tulad ko. Pagkat sa piling ko ikaw ngayon ay narito. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin, nagmamahal ng totoo.
Yabag. Sige lang. Sige lang, mga kapaksiw, ha. Kayo na lang mag-judge sa amin. Ito yung awitin na to, handog sa amin to. Kasi kami ay mga bigo sa
Nag-iisa na lang ako. Ayoko na ng magmahal, pagkat lagi na lang iniiwanan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko ikaw ngayon ay nandito. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin, nagmamahal ng totoo.
Yung kanta na gara-gara lang ba? Kahit anong kanta. Yung kanta na pwede.
Muling binuhay mo ang puso't isip ko. Ngayon ang dati na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin, nagmamahal ng totoo.
Walang kita, mga kapaksiw. Walang kita, tumal, kaya kanta na lang.
Benta, kaya kumakanta kami. Yan ay mga kasiyahan lang namin.
Kakanta.
<laughs>
Binuhay mo. Oh, tapos na.
Iba naman, yung meaningful ba sa mga balo?
Paso ako
<laughs> Mga kapaksiw, ayan o. <laughs> Mamaya-maya konti, panoorin nyo to ang aming kanta. Para ito sa mga balo. Paalala sa mga balo, huwag na kayo magmahal.
Wanted, balo! Wanted, balo!
<laughs> Hindi, hindi ako wanted. Mga balo, huwag na kayo magmahal muli. Napakahirap. Okay, kanta naman tayo, mga kapaksiw. Ang kanta natin ay, ano? Ano ba?
Oh, like a virgin.
Hindi na. <laughs>
Hindi na tayo virgin.
Iba naman. Yung kanina, maganda yung kanta kanina. Yung ano, inulit ha. Opo, opo, opo. Opo, dirty, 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 dirty. Ano? Ikaw, Mare? <laughs> Ano ba ang nasa isip mo ngayon, Mare, na naging balo ka?
Ang nasa isip ko yung itlog ko. Magkano palang binta ko? Puta. Ising yawa o isa, dalawa, tatlo, 300 pala.
Wala ko
Ha? Ano bibili mo?
Mare. <laughs> Mare,
Mga kapaksiw, 300 pa lang binta ko sa Kwek Kwek. Paano yan? Wala akong pamibili tomorrow. Ano bibili mo, Sandra?
Wait, wait.
Ito nga, magbinta muna ako, mga kapaksiw.
Mga kapaksiw. Mare, yung isang balo. Ayan na, ha. Why? Huwag naman. Ba't yan, ha? O, yan, mga kapaksiw, tapos na yung aming awitin. Yan ay handog namin sa mga balong tulad namin. Kaya paalala sa lahat ng balo, huwag na magmahal muli. Bye! Thank you. Lagi na lang sa isip.
Natatakot.
Ay,
100 na lang.
800. Wala pa kayo ito. Mga hapon ako saan, mahal. Pero mamaya yan, hapon-hapon sila.
Mga kapaksiw, ayan yung mga dalawang balo. Sa sayaw ha, panoorin ninyo. Marami kaming ibibigay sa inyong kasiyahan. Yung mga balo dyan, manood. Alam nyo, mga kabalo, Mga kapaksiw. Tayo'y wala na mga asawa, kailangan isaya natin ang ating sarili kahit saan. Diba? Wala naman magagalit, diba? O, sino pa magagalit? Nag-iisa ka na lang. Aywan ko lang sa mga taong mayroon. Diba? Yan, si Babes. Naman sa may music, maestro? <laughs> Alis ka dyan, bibi! Kay masayaw si Lola. Itapat dito, day. Dapat. Tayo na diya, kay may palit script. <laughs> Okay.
Chat daw sila ini.
Dapat, dapat.
Ano naman yung uban ko?
Cha, cha, cha.
May bulbul ka na ba?
<laughs> Wag! Huwag ka tatawid-tawid kasi magsasayaw si Lola, oh. Day, cha, cha, day! Butang dito.
Sabi ni Eileen, nabuang na tani sa mga balo.
Doon mo lagay kay sayaw mi. Mga kapaksiw, wait lang kayo ha. Hanap pa kami music. Di ba marinig yan doon? Lagay sa malapit. Sound na yan?
Oo.
Ano ginagawa? Volume na yan?
Volume na yan siya.
Ay, masayaw si Lola, diyan ka lang. Masayaw si Lola. Hey, day!
Chili cha-cha.
Ha?
Chili cha-cha.
Ano ba chili?
Cha-cha na na.
Ayan. Chili, chili cha-cha.
Ano kasi yun? Dapat pala may sound, no? Walang ano, walang karaoke lang to. Wait, ulitin natin.
Ala, naunsa na, human na.
Karaoke lang yun eh.
Mga kapaksiw, panoorin niyo yung mga balo sa sayaw ng cha-cha.
Itong
Maliit lang. Ay, hindi ko muna.
Mga kapaksiw, napagod na ako.